Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video nga mga kalapatids ay nakapagpakain na tayo ng mga alagang kalapati natin. Siyang pinakakain na nga natin. So yan, hintayin na lang natin siyang matapos para bigyan ng kanilang tubig. Wala pa silang tubig mga kalapatids. So yung mga <laughs> nagpapatak gaya niya, no? Mga nagpapatak na yan, no? Yan, no? Huwag nyo nang limutin yan, madumi na yan. Tsaka yung mga nasa trade nila. Lagi po akong sinasabi sa inyo yan kasi marami akong nag, marami akong Uh, sinasagot sa mga tanong nila na kung, ba, kung pwede pa daw limutin yung mga nagdudumi na. Sabi ko, wag na limutin kasi nga yun nga yung nagdudumi, yun nga yung nagkokos ng ano nila, bacterial nila at saka mga bula-bulate. So hanggang ngayon, kaya nga hindi pa tayo nakapagpurga kasi wala naman silang bulate. So goods goods naman sila, hindi man sila namamayat. Same pa rin yung kanilang pangangatawan mga kalapatids. Tsaka pala, uh, iisang putoka lang tayo, hindi tayo nagbabago ng brand mga kalapatid. El Campeon Breed.